Nag-change outfit na ang mga besi natin. Talagang twinny na twinny sila. Parang ang kanilang outfit sa Italy ay it's either white or black. Grabe naman ang titig ni Donny sa kanyang magandang girlfriend. At iginalaw na ng baso ni Belle Mariano na pati siya ay finlex na ang kanyang boyfriend. Grabe, iba talaga pag nasa ibang bansa sila, tumatapang sila. At makikita na hawak ni Belle ang cellphone ni Donny at sa pangalawang picture ay hawak na niya ang kanyang phone. Ito ang patunay kung ano ang gamit ng isa ay gamit na nilang dalawa. At meron pang nakakakilig dahil nagpicture-picture sila at tinawag ni Darren si Donny at hindi maiwan ni Donny si Belle at ang sabi niya kay Darren, kaya mo na yan. Ito ang kanilang side view. Grabe, nakakakilig talaga. Napaka-clean nila sa isa't isa at merong pinost si A C Bonifacio na video kasama si Belle. Panoorin ito. Grabe, napakarami talaga ng talent ni Belle. Nasa kanya na ang lahat. Kaabang-abang ang magiging performance niya at syempre silang dalawa ni Donny.